Sa likod ng katahimikan sa kanilang tahanan, may mga matatandang araw-araw ay lumalaban mag-isa. Walang katuwang, walang kasamang pamilya at wala ring sapat na suporta para sa kanilang pangangailangan sa araw-araw. Sa kabila ng kahinaan ng kanilang katawan at pagkakaroon ng limitadong kakayahan, patuloy pa rin silang nabubuhay sa pag-asa na sana ay hindi sila makalimutan ng mga tao sa kanilang lipunan.
Basta.
Gaano na po kayo katagal namumuhay mag-isa?
Ano lang, dalawang taon.
Hmm.
Kasi kailan lang wala si tatay, kasama ko diyan.
Ilang taon na po kayo ngayon, Tay?
Six two.
sixty-two. May pamilya po ba kayo, Tay?
Mga kapatid.
Kapatid? Ilan po yung kapatid niyo?
Pero wala akong asawa.
Ay, wala.
Oo, walang anak, ha, walang asawa, eh.
Hmm. Ilan po yung kapatid niya? Ilan po yung kapatid niya?
Dalawa na lang, paalam na yun.
Hmm, apat po kaya ba?
Apat kami bale. Tatlong lalaki, isang babae, panganay.
Nasaan po sila ngayon? Nasaan po sila ngayon? Nasaan po sila ngayon?
Cavite, Laguna.
Ah, Cavite, ang layo.
Hmm, iba-iba.
Magkakahiwalay po.
Kaya hindi nakakapasyal dito.
Yung, kamusta po yung araw-araw niyo pong ginagawa? Ano pong mga
Minsan, pupunta ako sa park.
park? Ah, park?
Lalakad-lakad.
Lalakad-lakad.
Bago magluto. Yan ang buhay, eh.
Hmm. Namamalengke po kayo?
'Pag may pera, dadaan ng palengke.
Hmm.
Ah, ano po ginagawa niyo para may makain po kayo?
May stock. May stock. Kasi na may trabaho ko dati, pintor.
Hmm, pintor.
Eh, sa COVID, hindi ko ma
So, ayun na po yung hanap buhay niyo, parang pagpipinta.
Oo, simula no'n.
Mm, paano niyo po nasusol nasosolusyonan kapag kayo'y kapos sa pagkain o gamot?
Madali naman solusyon diyan, maraming kaibigan, eh.
Tama.
Hmm, tama, tama.
Oo, puwede ka naman manghiram diyan, basta bayaran mo lang.
Ayun. Ayun, dito po sa mga kapitbahay niyo, mga kamag-anak, may mga nakukuha po kayong ano, tulong?
Wala, balewala. Saan tumutulong dito, 'pag nagluto.
Dito po sa mga kapitbahay niyo, parang
Mga kapitbahay 'pag nagluto kukuha na, pero yung minsan, 'pag sinasabi nilang may ayuda.
gobyerno po. Minsan. Senior, mga ganun po.
Kamusta na po yung kalusugan niyo nung nabuhay namuhay na kayo mag-isa po?
Oo, may gumagawa naman niyan. Okey naman, kaya lang medyo umano sa'kin dito, sa hita ko.
May, ano pong, um,
Humina.
Ngayon pong nabubuhay kayo mag-isa, ano po yung pinaka, pinakamalaking hamon niyo po na nararanasan?
Ay, oh, 'pag nawala ng budget, mabigat.
Para sa pera lang po.
Oo.
Pero nalulungkot po kayo pa, na mag-isa po kayo?
Oo, walang kausap, eh.
Po, nilalabanan yun. Parang iniisip niyo po mag-isa lang po.
Naglalakad ako.
Lalakad.
Oo.
Naisip niyo po ba na ano, ah, yung mga kapatid niyo bumisita dito?
Dati pumupunta yun nung na-ospital ako.
Kailan po last silang pumunta?
Ito lang last year, ito lang, December lang nung six, six days lang naman. Eh, buwan na hindi nagpaparamdam, nagpapakita, eh.
Ay. Pero close naman po kayo.
Oo, nangungumusta, oh, "Kumusta ka na?
Sobra.
Akala ko may karugtong, buhay ka pa."
<laughs>
<chuckles> Eto oo, yun talagang kailangang-kailangan.
Pag nangangailangan po kayo, parang ah,
Pero mga pagkain lang madali kong
solusyonan.
solusyonan 'yan.
Ano po nagpapalakas ng inyong loob? Pag nag-iisa po kayo, ano po ang iniisip niyo?
Iniisip ko basta may bukas pa, sana may gising.
Ayun. <laughs> May inaasahan po ba kayong tulong sa gobyerno?
'Pag ano, eh, ito, si idol.
Yeah, idol. Raffy. Idol niyo ba si Raffy?
Oo, eh, mag-aano 'yan, mag-aayuda 'yan, eh.
Idol Raffy.
May papel naman ako sa mga kada ano nila, eh, coordinator.
Nung bata ka tayo, ano? Nag-isip ka parang gusto mo maka- magkapamilya.
Siyempre naman. Kaya lang iniisip ko, paano bukas?
Ah, paano?
Buti buti kung nakatapos, hindi naman, nakatungtong lang.
Inisip niyo po kung ano yung mangyayari sa kanila kung nagkaroon ka na.
Siyempre. Kung ibang nangyari siguro kung nakatapos, pupuwedeng mangyari.
Saan ba kayo yung pinanganak tayo?
Sa Bicol.
Bicol?
Ano naman po yung mga mapapayo niyo sa mga kabataan na ngayon?
Ngayon, sa katulad niyo?
Opo. Opo.
Tuloy lang ang buhay, mag-aral lang mag-aral. Kasi di na natin alam ang bukas, eh. Habang may nagpapaaral. Ituloy niyo lang 'yan.
Ano pong sa tingin niyo mga dapat iwasan ng kabataan?
Alam niyo na 'yan. Ang unang iiwasan niyo ang tropa.
Tropa.
Tropa. Masa-psycho niyo naman kung anong klaseng tao 'yan.
Tama. Tay, ano naman po yung ganap ninyo tuwing magbi-birthday po kayo or bir- birthday niyo?
Yung pili. Pili dapat.
Ngayon panahon na 'to, senior na ako, wala naman.
Opo. Opo.
May kinakantyawan ng mga kabataan, mga anak nito, "Uy, birthday mo na." Hindi naman nila nakakalimutan birthday ko kahit walang handa.
Hmm.
At
Ano po ang pangalan niyo, Nay?
Ha?
ano po pangalan niyo?
Pangalan po.
Pangalan po.
Cristita Malasaga.
Um, ilang taon na po kayo, Nay?
Magsi-seventy-nine na ako sa sunod susunod na taon. Alin?
Gaano na po kayo katagal namumuhay mag-isa?
Maliit pa ako, dito na ako sa Maynila na katulong. Yaya ko ng bata.
Um, wala na po ba kayong kasama dito? Kayo na lang po mag-isa?
Oo, ako lang ang mag-isa.
Gano'n.
Ha?
Mga kamag-anak.
Wala po kayong mga kamag-anak?
May kamag-anak ako nasa Bisaya. Kaso, wala rin naman ano, wala rin mag, mag, mag ano na sa kanila dahil sa, ano eh, mahihirap din. Hindi ko naman,
Kamusta po yung pang-araw-araw niyo po na buhay?
nangangalakal lang ako pag ano, yan, ano, ano ko ito. Ha?
Paano niyo po nasosolusyonan kung paano po nakakakuha ng pagkain? Kung kailangan niyo po ng pagkain o gamot?
Ayun na nga, pag oras na nakakabenta ako, kung magkano lang, yun ang pagkain araw-araw.
Tulong po, nakakatanggap po ba kayo sa mga wala po ka- kahit kapitbahay po, wala?
Katap,
Kaibigan po.
Kaibigan.
kaibigan.
Opo.
Opo.
Wala, wala rito ka mga ano, kaibigan. Alin?
Kamusta naman po yung kalusugan niyo at, at karamdaman?
Yung kalus
Eh, kung minsan may lagnat ako, may ano, ako na mismo ang ano ko, anong mabibili kong gamot.
may ano? Pinakamalaking hamon po na nararanasan niyo po dito, pagtira po dito.
Marami akong nararanasan dito na nagtitiis ako.
Um, minsan po ba, minsan inaapi kayo dito, Nay?
Ha?
Minsan po may ina inaapi kayo or pinapaalis din?
Oo, inaapi ako, inaano ko. Siyempre, nagsasalita ako ng masasakit.
Paano niyo naman po hinaharap yun, yung gano'ng pangyayari na ginagawa sa inyo?
Nagtitiis ako kahit na may ano, kahit na paghamak nila sa akin, tinitiis ko na lang. Ah,
Ano po nagpapalakas ng loob niyo, Nay?
ay, ang Diyos Ama,
May mga programa po ba ng gobyerno kayo parang nakukuha na ng tulong?
Mga ayuda po gano'n.
Ayuda, ayuda.
wala akong ano na sa mga programa na kung minsan, mayroon dumarating dito sa akin na bigas, kung ano, kain. Tsaka yung
Ah, magkano naman po yung natatanggap niyo sa yung sa insurance?
minsan, katulad yung nakaraan, breast milk. Tapos, kung ilang buwan na naman bago dumating na naman yun.
Kasya naman po yun sa pang isang buwan niyo?
Ha?
Kasya naman po yun sa pang isang buwan niyo or kulang po?
Eh, pinagkakaasya ko na lang.
Di ba nakatira po kayo dito sa tulay?
Ha?
Paano po kayo pag bumabagyo po, bumabaha?
Minsan, nung bumaha itong malakas, doon ako ililipat, may tumulong sa akin na
Ano po yung mga ma-advice niyo para sa mga kabataan ngayon?
ano ko lang sa mga kabata. Sana wag sila magsipagbago, mabait, tsaka magalang sa matatanda, mga kamukha ko, mga matanda na, ha?
Ilang years na po kayo nakatira dito sa ilalim ng ta ay ng tulay?
Ano, ilan to? Panahon ng Marcos, nandito na ako eh. Ha?
Paano po kayo napunta rito sa ilalim?
Mayroon akong ano, may, mayroon nakapunta ako rito. So, meron, nag, nag-alaga ako ng pamangkin ko. Meron akong bahay dyan na ano, ang, ang kaso, mayroon akong tindahan, uutang sa Bombay. Nagnanakawan naman ako parati. Hanggang sa naibenta ko yung bahay dyan na tinitirahan ko. Ayun, nahakot ako bago rito na
May mga katulong po kayo sa buhay, parang kasama po sa paglaki po.
wala akong katulong.
Ay, asawa po, asawa.
Asawa.
Opo.
Wala akong asawa.
Nay, simula po ba bata kayo, ganyan na po ba yung mata niyo?
Hindi, binugbog ako ng pulis. Ang palabas nila sa akin, nag-ano daw ako ng, ano, yung nagbibenta ba ng shabu. Yung pusher at saka user. Eh, hindi ko naman alam yun. Kahit na yung shabu, hindi ko alam.
Ah, kaya po naging ganyan yung mata niyo.
Ano, pinagsasapak ako noon eh.
Hmm. Ano pong taon yun?
Ano pa?
two thousand fifteen pa yun, na ano, nang bugbugin ako ng pulis.
Ah, twenty
Pero hindi ako nagdemanda dahil may alaga akong lumpo na ano, kahit na lumpo siya, mahal ko siya. Hindi ko siya ma hindi ko siya nakakalimutan hanggang ngayon.
Nakakalungkot isipin na kung sino pa ang nagtataguyod sa atin noong ating kabataan, sila ang naghihirap ngayon. Sila ay hirap sa buhay ngunit patuloy na lumalaban para sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Nakakalungkot din isipin na imbes para sa kanila ang mga proyekto na ginagawa ng pamahalaan, ito'y napupunta lamang sa mga korap na nakaupo sa pwesto.